Ako. Sapatos guys, lumang-luma na. Ano, nakita nyo? Swelas, tanggal na. Charan! Bibilihan na. At na ano na, natuklap na. Yan na siya, natuklap na guys. This one, kita na. See? Tuklap na jud. Kailangan oh, sira na dahil bumagyo yung Verbena. Ang lakas ng ulan. So ito na, hindi ko na ito ginagamit. Wala na, sira na yan. Delikado na baka matanggal ang swelas, nakakaya sa daanan. Kaya ito na lang muna ang ating gagamitin sa school. Pagpasok sa trabaho. So ito lang muna ang gagamitin natin guys. Ang hirap pag wala pang pera. Walang budget. So linisin natin. Lilinisin natin kasi galing ito sa galaan. Ito lang muna ang gagamitin natin as of now. Wala kasing pera. Bye! Yun lang. Okay. Ito ay sira na. Ito ay sira na. Kita na. Kita yung sira. Lumang-luma na talaga ito. Umabot na ito ng ilang taon sa akin. Dahil ngayon lang tayo nakapasok sa trabaho ng E S L. Kaya wala na. Sira na ito. So ngayon, ito na ang gagamitin natin lang muna pansamantala. So linisin natin guys. Linisin natin ito. Para hindi masyado nakakahiya. Okay, time check. Ang pasok ko ay four. four ang pasok ko. Nagmamadali na tayo dahil malilate tayo. This one. See. Linisin lang natin ng konti. Bawal labhan na lang muna kasi wala nang oras. Tsaka yung matagal tuma matuyo. At yung mga yung swelas nito, medyo patuklap na rin, pati sa loob. Kaya mahirap talaga pag walang pera, walang budget na pambili ng sapatos. Tipid-tipid na lang muna tayo guys. Tipid-tipid na lang muna tayo. Walang budget. Oh my God. Okay, yun lang guys. So malinis na. Charan! Okay na to. Malinis na. Okay. Maliligo na rin ako. Bye. Yun lang guys. Thank you. Thank you so much. Yun lang. Bye-bye.